Hello po sa lahat ng mga swerte folks ko dyan. Hi! Sana amin na lang tong mga biik na to. Pero by the way, hindi po talaga ito amin. Sa kapatid ko po ito. Pangandoy ko na lang talaga gyud ang mag-alaga talaga ulit ng baboy. Hindi ko talaga siya magagawa sa ngayon kasi alam niyo naman po talaga yung buhay. Ang hirap-hirap ng panahon. Yung magkapital ka para babuyan, para bumili ng biik, para makapag-alaga ulit, hindi ko pa po talaga siya magagawa. Isa yung pag-aalaga ng baboy, yung isa talaga po sa nagbibigay sa akin ng kasiyahan. Dati yung mga taga-subaybay ko talaga ng mga viewers dito po sa YouTube ko, alam niyo po talaga yung pagbababuyan ko. Pero yun nga, pangarap lang po talaga pa muna tayo sa ngayon. Masaya ako makikita itong mga biik na bago pa lang na pinanganak sa inahin nila. Ewan ko ba, pero talagang masaya po ako na makakakita ng mga biik, ng baboy, ng babuyan. Pero sige na lang muna. Baka balang araw makakapagsimula rin akong makapag-alaga ulit ng mga baboy. Kasi alam niyo yun, gusto ko ring mag-video na while nag-aalaga ako ay nakapagbibigay din ako ng tips sa inyo. Ngayon kasi parang ang hirap gumawa ng video na wala talagang actual na mga baboy. Ang dami-dami na pong katanungan na hindi ko na nasasagot sa mga comments sa YouTube channel ko. Pero yun nga, ayoko po kasing gumawa ng content kapag wala talaga ako sa mga baboy at babuyan ko. Kaya stay put po muna tayo. Balang araw makakapag-alaga din ako. Namiss ko nga eh yung pag-aalaga, pag-i-inject, paglilinis sa babuyan. Kung makikita lang ninyo yung mga nakaraan kong mga video. Pero sige lang, okay lang naman yan. Balang araw, kung para talaga makapag-alaga ako, talagang darating yung araw na yon. Alam nyo kung ano yung nakakamiss? Itong inahin na ito. Anak po ito ng inahin ko dati. Kaya itong mga biik niya na ganito yung mga kulay, ito talaga yung mga biik na paborito kong kulay. Yung may mga black-black na mga spot-spot. Pero nung time na kailangan ko ng pera, itong inahin na ito, ito talaga yung inahin na pinili ko sana na alagaan kahit siya man lang sana na lang yung maalagaan ko. Pero nung time na kapos kami talaga sa pera na wala na talaga kaming makukunan ng pera, binenta ko siya sa kapatid ko. Pero alam mo, talaga kapag ako yung pumili ng baboy, kasi itong kapatid ko, pangatlong inahin na to niya. Yung dalawang inahin na inalagaan niya dati, hindi nag-successful na maging inahin. Lahat Puro hindi nanganak at binenta niya na lang. Pero itong pinili kong ito,
Ito lang yung inahin na talagang nag-success na nabuntis at nanganak. Pero ni isa sa mga biik niya, talagang wala pa akong nabili o naalagaan. Kasi yun nga, parang mahal din kasi, 'di ba, yung biik? Kahit isang biik lang dito sa amin, 4,000 na yung halaga. Kaya stay put po muna. Hindi naman karera yung pag-aalaga eh. Nasa timing din yan. Kung hindi pa talaga dapat nga sa panahon ngayon na mag-alaga ako, okay lang. Kung makapag-alaga ako ulit, masaya talaga ako kapag dumating yung panahon na yon kasi alam nyo po, kasiyahan ko po kasi din na makapagbigay ako ng tips sa inyo about sa pagbababuyan. Ang dami-dami pong mga tao na maraming katanungan sa babuyan na gusto ko po sanang sagutin. Kaso hindi ko po talaga nagagawa kasi ito nga, wala tayong babuyan sa ngayon. Pero by the way, kahit ano pa naman po, kung talagang makakapag-alaga ako in the future, talagang mangyayari yon. May nag-advise nga sa akin sa mga video namin doon sa fried chicken business namin. Sabi niya wag na raw akong bumalik sa pagbababuyan, mag-focus na lang ako sa fried chicken business namin. Wala din naman akong masasabi doon kasi I always believe kung ano yung plano ng Diyos. Kaya kung makakapag-alaga man ako ulit, masaya ako para doon. Pero kung dapat mag-focus lang ako sa fried chicken namin, okay lang din naman ako. Depende na talaga. Pero sa ngayon muna,
stay put po muna tayo.
By the way, itong mga biik na ito, sinabihan ko yung kapatid ko na bumili ako ng dalawa. Pero meron pa ring hadlang kasi kahit meron sana akong pera na ibibili sa kanila, wala naman akong lugar na mapag-aalagaan sa kanila. Kasi yung previous babuyan ko, na kung saan itong babuyan na ito yung pinanganakan ng baboy na ito, punong-puno na po talaga yung septic tank. Tapos napalibutan po kami ng mga kapitbahay dito. Kaya hindi na po talaga kami pwedeng magtagal pa sa pagbababuyan dito. Kaya sa ngayon, wala pa muna talaga akong babuyan na mapaglalagyan para sa mga baboy ko. At sa future na mga baboy na aalagaan ko sana. Kaya hindi pa muna talaga tayo magbababuyan sa panahong ito. So hanggang dito na lang po muna. Salamat po sa panonood.